NBA bubble doon sa loob ng set, no?
Yeah.
Nakita ko si Alora dito nag-react nung sinabi yung swab. Mamaya tatanong kita about that one, Alora.
<laughs>
Bakit ako? Hindi ko maintindihan bakit ako.
Wala lang, gusto ko lang tanong. Kasi ikaw, wala lang.
Parang totoo nga yun.
Ikaw yung parang sanay na sanay sa swab testing ngayon.
Oh, pinanganak para mag-swab.
Yes, oo. Tingnan natin kung yan din ng tanong ni Sir Alan Sangkon coming from Stars Photog. Sir Alan?
Hi, kathniel. Hi to all the cast members. Hi. Good evening.
Hi, good evening, Kuya Alan.
Hi, Robbie. So, tanong ko lang, kathniel, kay Kathryn and kay Daniel, especially to Kathryn, follow up lang dun sa question ni MJ Felipe kanina. Para kasing nasabi, di ba, parang 5 years from now, dapat ikasal na, sabi ni Daniel yung both, yung kathniel. Meron na bang plans, kumbaga, 2 years from now, 3 years from now, napapag-usapan niyo na ba? And pareho ba kayo ng dream wedding, beach wedding, yung gusto kasi ni Daniel? Ikaw, Kathryn, yun din ba yung iyong dream wedding?
Hi! Kumusta?
Ay.
Pareho kami po na yung dream wedding namin ay simple lang, ang very intimate. Yan yung beach wedding. So, yeah, every time tinatanong kami yung sagot naman namin kasi pareho namin hilig yung beach. And yung sa isang tanong niya kung ilang years, basta wala namang specific date na sinabi namin, okay, pag ganitong year, dapat kasal na. Ayaw naman namin i-pressure. <laughs> Ayaw ko siya i-pressure, pero dadating yun eh, yung mga bagay na hindi na mararamdaman mo lang kapag ready na kayo. So, tingnan natin kung anong year yun.
Basta di lang masyado matagal. Yun lang naman.
Yeah.
Kung sakali bang, Kathryn, kung sakali bang anytime mag-propose si Daniel, yan. Kumbaga talagang ready ka na to say yes, wala nang pag-aalinlangan and parang, oops, parang, ano.
As in tomorrow, <laughs> mga ganon.
<laughs> Ganon.
Sakto, may mayor tayo.
Actually, ngayon.
Oh.
Ito na, lumuluhod na ako. <laughs>
Uy, uy, uy!
Siguro kung super soon, like ngayon or ano.
Hindi, ganito lang, Alex. Mas maganda kung ako sasagot. Ako, alam mo, gagawin ko yon pagka alam kong handa na rin si Kathryn.
Oo, ikaw yan.
Hindi ko naman siya ilalagay sa posisyon na alam kong, alam mo yon, alinlangan.
At actually,
Hindi pwede yon. Gagawin ko yon sa panahon na alam kong handa na siya at handa na rin ako. Yun lang yun, Alex.
Boy, that's my boy.
That's what I'm talking about.
that's my boy.
That's what I'm talking about.
<laughs>
Katulad din ba, Daniel, katulad din ba ng mga iba na parang paghahandaan mo talaga yung panahon na yon or parang may mga surprises, parang gano'n. May mga gano'n bang plans or parang pag naisip mo na, gagawin mo na agad, parang gano'n.
Hindi, pagpaplanuhan natin yon dahil siyempre, unang-una, isang beses ko lang pwedeng gawin yon, hindi ba? So, pagpaplanuhan yon at isi-set natin sa tamang panahon. Hindi pwedeng nambibigla tayo, siyempre. Kailangan ko rin tansyahin si Kathryn kung handa na ba itong tao na to na pumasok sa ibang level ng isang relationship, di ba? So, pag dumating na tayo doon, pare, game na. Sa ayaw at sa gusto. <laughs>
Wow, <laughs> wow, siya masusunod. Supremo nga. That's a nice question, Kuya Alan, no? Especially for all the women. Gusto rin natin malaman kung ano nga ba ang preferred nila, kung talagang sobrang pinlano o yung spur of the moment. Kasi minsan yung iba, sinasabi, romantic yung ganong klase na, oy, tinanong niya ako, wala na. Parang it's you and me against the world. Wala nang plano-plano. Diretso na tayo. Let me ask our women right here, including our beautiful writers.
Yeah.
Ano mas preferred nyo? Yung talagang pinlano ng lalaki or hindi, mahal kita ngayon mismo, sagutin mo ako, hindi. Let's start with Carmel.
Away kapag <laughs> financial problem.
<laughs> Well, feeling ko ano na lang.
Ay, sorry.
<laughs> Hindi, feeling ko ano, pag niyaya na akong pakasal ngayon, go na.
Sorry po.
<laughs> Wala, ewan ko, di ko alam.
Wow.
Parang, ano, oo, ano na, sabi nga ni, ano eh, ni Ate Alorski, ano eh, end of the world na, diba? So, pakasal na.
Diretso na.
Sana meron.
Sana meron.
Andyan si Kuya Yubs, oh. Tatanong natin siya mamaya. <laughs> Tal, how about you?
Ako, ano, tanong ko muna siya, mayaman na ba siya? Charet. <laughs>
So gusto plano, pinaplano. May ganong factor, ah.
Oo, kasi parang ano, no, baka naman mag-asawa kami tapos hirap.
Nga nga. Ganon.
Ngangay, oo. Diba, Alorski?
How about you, Miss Riva?
Yes po.
Diba?
Ako, usapang marriage, gusto ko lang mag-hi sa daddy ko. No.
<laughs> Sabi ko na eh.
<laughs> Oo nga pala, no?
Sabi ko na eh.
Sorry. Oo nga pala.
Pero ano, kung iisipin, kung yung proposal spontaneous, okay lang sa akin.
Hi, sir. Hi, boss.
Pero yung mismong marriage, dapat talaga pinaplano.
Okay. Alora.
<clears throat> Po.
Wala nang plano-plano, Alora.
<laughs>
Huwag na, Ate Alora, huwag ka na ma-art dyan.
Diretso na.
Go na yan.
Diretso na agad.
Grabe ah, pag ako ha. Pag ako lang talaga. Di ako.
Sorry, sorry.
Oh, ako din, parang feeling ko kailangan paghandaan, lalo na financially, para real.
Correct!
Feeling. <laughs>
Eto, gusto ko matanong din.
Feeling naman may magtatanong.
Meron yan. Maniwala tayo sa pag-ibig at sa tadhana. Miss Arlene.
Well, your question was, would I like to be surprised? Definitely. As a woman, as a lady, I'd like to be surprised, taken off my feet. Maganda iyak-iyak ako sa proposal niya. Gusto kong halos hindi na ako makahinga. I think that's what every girl wants.
Okay. Miss Rufa.
True, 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 true.
Well, sa panahon ngayon, siguro kailangan talaga dapat planuhin dahil, kinasal na ako noon, so kailangan mag-isip-isip muna ako kung talagang ito bang gusto ko para sa future ko. And of course, I want someone to sweep me off my feet, na maging bongga sa feelings yung proposal. Hindi man siya kailangan talagang extravagant dahil hindi na uso ngayon, as long as it's meaningful and special.
Yan, may nagte-take down notes.
Yeah, Comsec, may follow-up daw po.
Hey, gusto ko magsalita.
Pa-on po yung mic ni Sir Herbert.
<clears throat> Thank you, Robbie. No? So anong plano mo, Rufa?
Yes! Yes!
Anong klaseng... Hoy, DJ, huwag ka maingay dyan!
Grabe!
Moment nila to, moment nila to.
Wala akong plano. Wala akong plano sa ganyan muna.
O, anong, bakit naman? Ikaw naman.
Ikaw, tanungin kita, Mayor, bakit hanggang ngayon hindi ka pa kinakasal? Nakailang proposal ka na sa iba't ibang babae, tama ba?
Oh my God.
May isa pa sa abroad?
Name drop, name drop,
Uy, may ganun.
Tapos hanggang ngayon, single ka pa.
Oh my God, Mayor, nag-research. Ang Miss Rufa, nag-research.
name drop.
Ginugol na kita, Mayor.
Well, alam mo, Rufa, ikaw lang hinihintay ko. Pero, okay, mamaya natin pag-usapan. DJ, huwag ka maingay dyan!
So, ang tanong, million peso question. Mayor, may plano nga ba?
Alam mo, si Rufa nung 13 years old pa lang, nililigawan ko na eh. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako sinasagot.
Can you answer seriously?
Gusto niya serious.
Wow, gusto malaman ni Miss Rufa.
Gusto niya serious.